So, dito tayo ngayon sa unit na ito mga ka-materials. Ayan. So, papakita ko sa inyo yung sofa. Yan. So, ito yung sofa. Oh. Ayan. Yan po siya. Tapos, andun yung isa. Ito yun. Hindi to ah. Ayan, ito siya. Ayan. Yan yung ipo-pull out. So, yan po yun. Tsaka yung uh, cabinet, papakita ko rin sa inyo. Ayan, ito yung mga cabinet dito. Ito. Kita niyo po. Po. Ayan. Set po yan. Pakita natin. O, diba? Wait lang. Yan. So, ito po yun. So, buo na to. Buo na siya ipo-pull out. Sana magkasya sa service natin. Tapos ito. Yan, ipo-pull out din. So, diba? Sobrang ganda pa. Ayun. So, ito yung flooring. Oh. Ito yung uh, ipapalit. Yan, so medyo mahal talaga yan. Yung ano na yan, yung bili ko sa um, laminated na yan, nasa one hundred K plus. No? Kasi maganda siya. Yung ano na siya talaga, waterproof na siya. So, nilalagyan ng insulation. Yan. Kasi bago mo ikabit yan, kailangan may insulation. So, yun po.